Sa ating pong Bantay Balota Regional, Police Regional Office 1, puspusan pong paghahanda sa darating na halalan. Para sa detalye, kasama natin Idol Neil Moyano.
Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage.
Inihayag ng Police Regional Office 1 o PRO1 na handa na ito para sa darating na halalan sa Mayo 12. Ayon sa ahensya, ipinapatupad na nito ang kanilang election security plan, kabilang ang strategic deployment ng mga pulis sa mga polling centers at mga lugar na itinuturing na election hotspots. Layon ng presensya ng kapulisan na tiyakin ang seguridad ng mga botante, mga opisyal ng COMELEC at mga kagamitan sa eleksyon. Kasabay nito, mahigpit na binabantayan ang mga tauhan ng PRO1 upang masigurong sumusunod ang mga ito sa alituntunin ng integridad at propesyonalismo. Ipinagbabawal din ang anumang uri ng pakikialam sa politika upang mapanatili ang kredibilidad ng halalan. Aktibo rin ang pakikipag-ugnayan ng PRO1 sa COMELEC, Armed Forces of the Philippines or AFP, mga lokal na pamahalaan at iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa mas malawak na kampanya laban sa vote buying, illegal campaigning at iba pang paglabag sa batas ng halalan. Pinaigting na rin ang mga checkpoint upang pigilan ang pagpasok ng mga kontrabando. Ayon kay Police Brigadier General Evangelista, hindi lamang pisikal na kahandaan ang kanilang pinaghahandaan, kundi pati ang kahandaan ng isipan upang maihatid ang isang secure, accurate, free and fair o safe elections. Samantala, panawagan ng tanggapan ang kooperasyon ng publiko upang maging ligtas ang lahat sa halalan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan para sa Bantay Balota 2025, ito si Idol Neil Mueno, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.